Mga tropa, kakatambay ko nga lang pala dito, no? Ay ano, dala-dala ko nga pala yung Fast and the Furious natin guys na jeepney. <laughs> Tara, takbo! Eh pagkakaalam ko kasi meron ditong ilog eh, di ba? Tara, try natin tumalon doon. Di naman yata umulan eh, kaya hindi yan tumataas. Ayos! <laughs> Ayun oh. Pong, kaso nga lang wala akong kasama dito tumambay sa tabi ng ilog. Ang sarap-sarap pa naman tumambay dito mga tropa. Samahan nyo naman ako kung gusto nyo, dali na. <laughs> O nga pala, bago tayo magtampisaw dito, okay lang ba kung i-like nyo ang video sa mga gusto kong samahan? Tsaka mag-subscribe na rin kung hindi pa kayo na-subscribe ha. Okay, dali. Like mo na yung video bago ako tumalon dito. Buti na lang guys, nakapag-subscribe ka na at nakapag-like. Let's go! Talon! Bug! Ang sarap lumangoy! Teka, pwede ba sumisid? Naku, hindi yata pwede sumisid dito mga tropa. Teka, punta tayo dito sa mababaw. <laughs> Ayun oh. Naku, may mga lumot-lumot pala yan guys. Ako kadiri naman, lumot. Umin. <laughs> Teka, saan kaya tayo pupunta? Ito, lumot-lumot din to. Pwede ba akong bumaba dyan sa lumot? Naku, baka mamaya hindi na ako makabangon at makabalik sa taas. Wag na lang mga tropa. <laughs> Tara, doon na lang tayo tumambay. O di kaya pupunta muna ako doon sa may kainan. Sakto, nagugutom na ako eh. Tara, langoy tayo ulit. Bug, langoy. <laughs> Ay no, nakakasisid pa ako. Galing oh. Nice one. Takbo, takbo. Pupunta ako dun sa may isawan. Merienda muna tayo bago tayo bumiyahe. Sakto, di pa naman masyadong madilim, no? Para sakto lang yan. Kasi marami tayong magiging pasahero. Rush hour. Pero wait lang, meron ditong jeepney oh. May tropa yata tayong sumama mga guys. <laughs> Ayan oh, let's go. Uy, sinamahan ako ni tropa. So pumunta muna ako dun sa may kainan guys. Tara tara. Eto nga pala guys, malapit ako sa terminal. Wait lang, meron ditong pink na jeep oh. Wow, ano yan? Babae yung driver. Teka nga, check nga natin kung babae nga talaga yung driver. Ay hindi, lalaki naman yung driver na ito ah. Pero tignan nyo naman yung jeep niya. Eh, alarming. Oh man, ba't naman nga alarming yung jeep niya mga tropa? Tara tara, sakay na nga tayo dito. Check tayo ng mga tinitinda. Ayan oh. Teka, ano ba yan? Mga hotdog at saka burger. Eh, ayoko niyan. Siguro doon na lang ako bibili sa may kabila. Pero wait lang, mukhang kawawa naman siya o walang nabili sa kanya boy. Dito na lang tayo bibili. Okay na to. Meron naman siyang tinda eh. Burger tsaka hotdog. Meron pang mga soft drinks. Eh teka, mainit ba yan? Baka di na to mainit ah. Sasauli ko talaga yan kapag hindi pa mainit. Tara tara, sakto, gutom na ako eh. Bili tayo burger, thirty pesos. Naku, eh yung hotdog ba? Magkano? twenty-five. O sige, isang burger. Tara, bilhin na natin yan mga tropa. Tsaka isang hotdog na rin para food trip malala. Isa na rin ko. Ayun, ayos. <laughs> Tara, nakabili na ako ng mga pagkain ko. Ito burger, tsaka itong hotdog. Meron pa akong soft drinks. Sa magla-like ng video, ililibre ko kayo dito kay Manong.
<laughs> Dali, like mo na yung video para makalibre ka sa akin ng burger. Tara, nyam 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 ko muna to. Buhog, sarap boy. Tara, ito naman yung hotdog. Ah, food trip talaga. Ubus na. Ang natira na lang ito, yung aking inumin. So inumin ko to bago tayo bumiyahe para malakas tayo mga tropa. Inom, inom, inom. Nice one. Nakainom na ako. Pero wait lang. Tara, bumiyahe na tayo papunta dun sa may terminal. Marami dong mga tropang jeepney driver. Baka maunahan pa tayo boy. <laughs> Ay no, sakto meron dito ano, tindahan no. Ang angas naman nun. Nako, unahin tayo ni tropa. Di tayo dapat magpatalo sa kanya. Dapat tayo mauna dun sa terminal boy. O, dalian natin. Liko, liko, liko. Yun, nice one. Di tayo sumagi mga tropa. Harurot mo na yan boy, para mauna tayo sa mga driver na kalaban natin sa pagbabiyahe. Ayun no. Pong, ang angas. Liliko na lang ako dito boy. Downshift tayo mga tropa. Uy, meron bang driver? Wala, ako lang. Nice one, ako ang una. <laughs> Tara tara, park ko muna to. Nice one. Patayin ko muna yung makina mga tropa para matipid tayo sa gasolina. So yun guys, may sumakay na sa aking isang pasahero. Nice one. So habang nagiintay nga pala ako yan guys, mapuno yung jeep natin, eh sisilip muna ako dito ng mga tinda. Kahit kumain na ako kanina. Ayan o, meron palang fishball dito, tsaka squid ball, chicken ball, meron pang gulaman. Ayan o, may iyaw-iyaw pa dito. Kaso walang isaw. Nag-comment kasi, gusto niya daw ng isaw. Ilibre ko daw siya. Eh, wala namang isaw dito, hotdog lang. Tsaka mga ano eh no, chicken ball, squid ball. Tsaka ano, ano ba yan? French fries. Wala ring atang french fries si ate. Siguro pag meron french fries tsaka isaw, libre ko kayo. <laughs> Comment lang kayo guys kung anong gusto nyo ilibre ko sa inyo sa mga to. Ito lang available eh. Oh man. Pero wait lang, tatry nga tayo. Ate, pabili. Bili tayo guys. Wait lang, ano ba magandang bilhin dito? Bakit walang ano? Gusto ko ano, you know, fishball. Ayoko ng burger. <laughs> Puro burger ata mga tinitinda. Sige, testing ko na nga lang tong isang hotdog. Ayan guys, testing natin tong hotdog. Try natin kung maalat. Nyam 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 nyam. Sarap nun ah. Medyo maalat-alat pero okay na rin yung boy. Mamaya na tayo bibili ulit. Teka, puno na ba yung jeep natin? Mukhang puno na to mga tropa. Oy, bayad-bayad na kayo dyan ha. Teka, sisingilin ko na sila guys. Sakay na tayo sa jeep natin. Ayan oh, dami na nagsisiabutan ng bayad oh. O teka, saan punta mo? Papunta ka ng San Jose. Sige, sakto lang yung binayad mo tropa. Naku, papuntang Wawa, dalawa. Dalawang, dalawang kinse, trenta. May sukli na lang siyang twenty. O, paabot na lang ng sukli mga boss. Paabot na lang. Teka, saan to? Papuntang Wawa, isa dulo. Okay, suklihan kita thirty-five tropa kasi kinse ang papunta doon. Yo, nasuklihan ko na yung isang lalaki na yon. Isang Wawa senior. Okay, dahil senior ka, meron kang discount sa akin. So, susuklihan na lang kita ng, ayan, siyete na lang. trese kasi ang pamasahe dun, boy. Yun, ayos. So nga pala, ang dami ko pa susuklihan dito mga tropa. Tsaka may pasahero pang di naasa kayo. Magkita-kita tayo sa daan.
Ito mga tropa, nasuklian ko na lahat ng mga pasahero natin, no? Dire-diretso na lang yung biyahe natin. Sinahan natin si tropa kasi dumaan yung kapwa natin jeepney driver eh. So ganun nga pala ginagawa namin kapag nagkakasalubungan kami, no? Eh no, binubusinahan ko sila. <laughs> Batian kasi yun boy ng mga kasamahan namin dito sa pagmamaneho. Ganun talaga kami dito mga tropa. Kaya kapag nakasalubong nyo ako sa biyahe, businahan nyo lang ako ng parang ganyan ha. <laughs> Para mabusinahan ko din kayo pabalik. Uy, naku, bawal daw bumusina dito kasi merong simbahan. So yun mga tropa, huwag kayong bubusina pag may simbahan ha, para di kayo mapagalitan. Yari kayo dun boy. <laughs> Ano, sige, ibiyahe na natin to boy. Medyo mahina nga pala yung jeep natin mga tropa. Pero ayos lang yung boy kahit medyo mahina. Oops, sasakay ba to? Ay nga pala, puno pa pala yung jeep natin. Wala pa palang bumabaha kahit na isang pasahero. Sana may bumaba na para makasakay na tayo ng ibang pasahero, no? Pip, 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 pip. Wala pa bang bababa sa inyo? Ang bagal naman kasi talaga ng jeep na gamit ko eh. Hayaan nyo mamaya mga tropa, gagamit tayo ng pulis na jeep. Ayun, mabilis talaga yun boy. Pero bago yun, sige na. Ayun, may bababa na sa wakas. Baba na, baba na, baba na. Nice one. Ayun oh, nasa na yung bababa? Ayun, nice one. Bumaba, isa, dalawa. Dalawang pasahero agad boy. Ayos. Medyo gumaan agad yung jeep natin dun pagbaba ng dalawang tao ah. Eh di, paldo tayo na ito kapag nakita pa tayo ng pasahero, pwede natin sila ulit isakay. Yun, sa wakas, may bababa ulit. Pangalawang pasaherong bababa. Ay hindi, pangatlo na pala to. Ayan no. O, baba na. Ilan yung bumaba? Isa, dalawa. Ang dami. Nice one. <laughs> Tara, diretso na tayo mga tropa. Sana makita pa tayo ng pasahero dito. Kaso mukhang malapit na to sa may terminal eh. Wala na. <laughs> Wala nang sasakay na pasahero dito mga tropa. Siguro dulo yata to karamihan na mga nakasakay sa jeep ko ngayon eh. Pero yaan mo na. Basta may hatid natin sila sa destinasyon nila. Tapos mamaya boy, pupunta tayo sa tindahan natin. Dala-dala ang jeepney natin, ano, pulis. Ayos yun. Tapos mga ano tayo ng mga kapwa natin, jeepney ng mga pasaway. Hulihin natin sila. Ha. Teka, wala pa bang bababa? Ayun, meron, meron, meron. Dito daw siya sa may taas ng tulay. O yan, tropa, baba ka na. Sa may taas tayo ng tulay, oh. Grabe, bitin na bitin. Let's go. Yun. Tara, let's go. Eto, sa wakas, malapit na rin tayo dito sa may ano, terminal ng dulo. Ayun oh, babaan talaga to lahat mga tropa. Ayun oh, kapag may natira, imposibleng mangyari. Nice one. Bumaba na rin sila. <laughs> Fast and Furious na ano ko jeep, ang bagal-bagal mo. Papalitan muna ita mamaya ah. Pero bago yun, daan muna tayo dito sa may tindahan ko. Ito nga pala yung tindahan ko guys, so bili na kayo para magkaroon ako ng ano, mga benta. Tsaka bibigyan ko kayo discount. Basta mga tropa, wag niyong kalimutang ilagay ang code. O mga tropa, ilagay nyo nga lang pala yung code dito. Lalaking letra, tab two. DaveFromPH mga tropa, bago nyo i-claim, huwag nyo kalimutang i-like ang video para gumana yan, alright? Sabay redeem nyo. Ayun o, nakakuha tayo ng ano, discount at pera. <laughs> May discount na kayo sa tindahan ko. Nakakuha pa kayo ng pambili o di kaya pang gasolina. Huwag nyo kalimutan bumili sa tindahan ko at saka mag-subscribe na rin kayo mga tropa. Teka, meron ditong kapwa jeepney driver. O, oy, naano mo ba yung jeep ko? Lain ko yung jeep mo eh. <laughs> Teka, tara, ibayin natin yung jeep natin. Gamitin natin yung pulis mga tropa. So eto guys, gamitin na natin yung pulis nating jeep. Ayan o, napakaangas. Let's go, dito tayo sa Bulacan pumunta. Marami kaya ditong mga kapwa natin jeepney driver. Kapag dito maraming pasaway, eh eto na ba yo? <laughs> Haha, let's go. Police jeepney nandito na. Oops, tropa, bawal ang pasaway. Huhulihin ko kayo. <laughs> Ayan o. Pong, grabe, matulin talaga tong jeep na police mga tropa. Tingnan muna natin kung may gas pa. Oh no. Teka, baka mamaya konti na lang yung gas nito. Papakargahan ko muna to mga tropa. Dire-diretso ang panghuhuli natin o di kaya panghahatak na mga jeep, no? Gamit ang pulis nating jeepney. Let's go, punta na tayo sa may gasoline station. Malapit lang naman yun dito. Dire-diretso lang ako guys. Teka, cambio muna tayo para mas lalo tayong bumilis. Ay no, kakana na lang ako dito mga tropa. Tapos makakapagpagasolina na ako boy. Ayan no, dito kay tropa, medyo mura lang yung mga gasolina dito eh. Pero ipasok muna natin ng maayos. Nako, muntik pa akong sumabit. Lumapit na si Bossing. <laughs> Bossing, nakaamba lang pa ako oh. Gagasolinahan mo na kagad ako. O sige na, di na ako makatanggi. Gasolinahan mo lang ako mga one hundred fifty pesos. Okay na sa akin yun. Ayan o. Wow, ginasolinahan na nga yung pulis kong jeep ng one hundred fifty pesos. Kahit nakaamba lang ako sa may kalsada. Yari. Ito mga tropa, sinalpakan na ng gasolina yung jeep kong pulis oh. Nice one. Salamat. Mamaniobra na nga lang ako dito. Tara, maghanap tayo ng mga pasaway na ano, <laughs> driver. Hahatakin natin yung mga jeep nila boy. Tara, let's go. Teka, maniobra muna tayo. Oops, oops. Yun. Dito tayo sa may terminal. Check natin kung marami ditong mga tao. Pip, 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 pip. Teka, ba't hindi na ano yung ano ko, kamay ko, di mo palo. Di mo mapalo sa may ano ah, sa may aking manubela. Eto, oy, masunurin nung tao. Dapat hindi huliin pag masunurin. Ang mga kamote lang ang huhulihin ko. Oy, ropa, wag pa, wag ka magiging kamote ah. Kasi huhulihin ka na itong pulis kong jeepney. Atakin talaga kita kapag paano ka, kamote. <laughs> Tara guys, tara guys, hanap na tayo ng mga teka mots. Teka, nakapatay pala yung makina ko. Atras muna jeep kong pulis. Atras boy. Let's go. Oops, baka may maka-atrasan tayo ah. Wait lang, wait lang. Ito, ano kayang ginagawa na ito? Oy, tropa, wag ka dyan sa may gitna ng kalsada. Omin, si Dokling pala ito eh. Oy, Dokling, bawal ang kamote. Teka, meron akong tali dito. Atakin kita boy. Ayan oh.
Lagay ko nga yan dito sa may ano ko. Yan, tataka sa akin. Eto mga tropa, yung jeep na isa dito ni Dokleng, eh nakatali na dito sa jeep ng pulis. Ayan oh. Dokleng, sabi mo sa akin kanina eh, hatakin mo na ita, mukhang may problema yung jeep mo. Buti na lang andito, anto the rescue natin pulis na jeepney. Tara guys, tara guys. Ay no, mukhang di yata nabukas yung ano, makina mo ah. Talagang sira nga pala talaga tong jeep mo. Pop the hood mo nga yan, Dokleng. Check natin. Baka talagang kailangan lang galawin yan eh, o talagang hahatakin na kita. Tingin ako patingin. Wait lang. Uy, wala namang problema yata to ah. Wala naman tagas. Siguro kailangan dalhin na talaga to sa talyer. Sige na, hatakin na kita boy. Police jeepney, hahatakin na to boy. Ayun oh. Tara, biyahe na tayo mga tropa. Ayun oh. Ba, grabe ang bigat. Ang bigat naman ng jeep mo. Iliko mo dito, Dokleng. Nahihirapan yung pulis oh. Ay, pinapahirapan mo talaga ang pulis. Sabi ko sa'yo, huwag mo pahirapan yung pulis eh. Oh, mga tropa, hatak-hatak ko na nga pala si Dokleng no. Naku, ayusin mo yung pagliko mo, Dokleng. Paano tayo makakarating yan sa talyer kung hindi mo nililiko? Iliko mo. Hatak-hatak lang kita eh. Kita mong nahirapan na nga yung pulis oh. No ba yan? Kaya mga tropa, ayusin mo na namin to. Hirap na hirap yung driver ng isa eh. Ayan oh. Dapat nililiko niya yan eh. Wait nga, bubuelo nga ako boy. Ayan oh, binuwelo ko na mga tropa. Ang bigat talaga. Teka, isa pa, isa pa, buwelo. Ah, buhog. Atake na ita boy. Eto na. Pang. Ayan oh. Teka, ano ba nangyari? Mukhang may sira ata talaga yung ano nito ni Dokleng, yung jeep niya. Tignan nyo, gagapang na lang talaga yung ginagawa namin, no. Wait nga lang, check nga natin. Dokleng, ang hirap. Nakaligo kasi yung gulong mo. Kung inayos mo yan, makakarating tayo sa talyer. Ruya mo na, kahit mabagal tayo. Nakahambalang na tayo, Dokleng, oh. Papagalitan tayo. Sige na, sakay ka na dyan sa jeep mo. Tara, let's go. O di kaya dyan ka na nasakay sa jeep ko. Let's go. Pwede naman pala, ayan, oh. Mas mabilis. Ayos. Makakapunta na kami nito sa may ano, talyer ng mas mabilis, mga tropa. Ay, yung jeep mo, dumiretso. <laughs> Yari. Teka lang guys ah. Ang hirap talaga eh. Kahit pulis na yung tumutulong sa kanya. So mga tropa, sa mga gusto magpatulong sa pulis na to, huwag niyo kalimutan i-like ang video at mag-subscribe. Dadalhin ko pa si Dokleng doon. Tara na nga, kahit ang bagal-bagal lang namin. Let's go.